Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic naman natin ay ang maintenance ng iyong tanim na labanos. So, lumaki na yung uh, ating tanim, malago na siya at meron na ring mga laman yung uh, karamihan sa kanila. Ngayon, ang uh, isang maintenance na kailangan natin gawin habang uh, sila ay nagkakalaman ay ang pruning. Kailangan natin mag-prune ng mga dahon. Ang ipuprune naman natin mga dahon sa kanya ay yung mga nasa ilalim, yung pong hindi na perpendicular yung uh, kanilang uh, forma, yung mga tipo nakalaylay na, na eventually ay uh, matutuyo lang din naman. So sa pag-prune natin ng mga naunang dahon, yung matandang dahon niya, ay uh, matutulungan natin itong ating tanim na labanos na i-direct yung energy doon sa mga bago pang uh, dahon and at the same time doon din sa kanyang laman na nasa ilalim ng lupa. Pagka kasi pinayaan natin na masyadong maraming dahon itong ating tanim na labanos, lalo na yung mga dahon niya ay uh, mga magugulang na, nakalaylay na, ay uh, makakaagaw pa iyon ng nutrisyon dito sa laman ng ating labanos. Hindi lang sa mga matatandang dahon, pati yung mga sirang dahon, kailangan nating uh, tanggalin na rin kasi uh, useless na sila at uh, hindi na nakakatulong para mapalaki natin yung uh, laman ng ating labanos. Sa pag-prune naman, kagaya halimbawa nitong ating uh, labanos dito na nag-uumpisa pa lang mabuo yung kanyang laman, ito mga ganitong dahon, no? Yan, nakalaylay na siya. Ito, yan, pwede na natin tanggalin yan. Ito, na, natuyo na siyang mag-isa. So, pwede mong kamayin, pwede mo ring guntingin. So, kagaya nito, nag-uumpisa na siya matuyo, so useless na siya para sa ating uh, tanim na labanos. Nakakaagaw pa ito ng sustansya habang hindi pa tuluyang natutuyo. So, imbis na makaagaw siya ng sustansya, mas mabuti pa na yung uh, uh, nutrients na makukuha, magiging pagkain ng ating tanim na labanos ay mapunta sa pagpapalaki ng kanyang laman. So, yung mga nakalaylay lang, nasa ibaba. Yan, tanggalin natin yan. Yung mga natutuyo na, tanggalin natin yan. Siyempre, ito naman ay kung meron ka lang uh, panahon. Kung wala kang panahon, ay uh, pwede mo rin namang hayaan siya. Actually, sa bukid po, uh, bihirang nagagawa ito kasi pagka nakaitanim sa bukid, sa bukid ay uh, dikit-dikit yung mga labanos at uh, may hirapan na magtanggal uh, pa ng mga dahon na ganito. Ang kaibahan naman kasi pagka sa lupa nakatanim, ang labanos ay mas malaya yung kanyang mga ugat na uh, makakuha ng nutrients and at the same time mas uh, mapapalaki yung laman, unlike sa nasa paso na ganito na medyo limitado yung uh, paglaki ng ating uh, laman ng labanos. Kaya naman kailangan natin na tulungan siya na mas lumaki pa sa pagtatanggal ng mga dahon na hindi naman niya kailangan na. Dito halimbawa, oh. Ayan, oh, yung mga ganyan dahon, tinatanggal na po yan. Yung mga ganito na nakasayad sa lupa, tanggalin na rin yan. Uh, nakakasama pa sa tanim natin labanos yan pagka nakasayad sa lupa ang kanyang dahon, lalo na pagka panahon ng tagulan. Ito pa, sira na rin yung dahon, tanggalin na natin yan. Yung mga nakalaylay. Huwag lang nating ubusin masyado yung dahon. Uh, importante rin na hindi nabibilad yung laman ng ating uh, labanos. Kasi po pag nabibilad yan, mabilis na gugulang, hindi pa masyadong lumalaki. Gugulang na yan pagka masyadong nabilad sa arawan. Tama lang na iwanan natin yung mga ganitong dahon pa. So yung mga ganito, halimbawa, ayan, nagka kapit-kapit na yung kanilang mga dahon. Ganito nakalaylay, tanggal na yan. Yung mga sira, tanggal. Yan. Ito sira na rin. So matutulungan natin na mas lumaki pa, mas mabilis na lumaki itong laman ng uh, labanos. Yan. Maliit pa siya pero ang lago-lago na ng mga dahon niya. Alright. Yan po ang maibabahagi kong tip sa inyo kung uh, paano ba dapat ang gawin sa labanos habang siya ay uh, nagkakalaman. Pagka ganitong sobrang lago-lago ng mga dahon niya, yung po mga nasa ilalim, tanggalin nyo na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pa mga videos ni Late Grower. Marami pa akong tatanggalin dito eh. Oh. Andun pa sa gitna. But of course, yes, you get the idea. Bye-bye!